Client, Bel Air four, Santa Rosa. Kaya po sa salang na yan, no? Six-wheeler. Howo, Sinotruk. Po aming maliliit na planta. Salang na po tayo. four cubic loading. Po ang ating materyales. three eight three one. Po ang ating maliliit na mixer. Po ang ating three part. Ito nyo naman po yan. Bluish na bluish yan, no? From Montalban, Rizal. Ating Vibro. Yan ang ating payloader. ten wheeler. Yan po ang ating pang-slumping. Oh. Awas na, no, lo, Loy. Shout out, Loy Loy. Ayan po, pagkagaling po dyan sa aggregate bin na yan, sa blue. Paglabas po dyan sa conveyor belt, nakatimbang na po yan. Yan. Oh, ayan, oh. Vibro muna. Hahaluin po dun sa taas na yan, central mixer. Ayan po yan. Ayan. Three part. Yan po ang three part. Oh. Ayan, vibro. Yan po, bumabagsak yan dyan. Yan po ang aggregate bin. Sa bawat ilalim na yan, yan po mga timbangan. Ayun, bumabagsak na po yung bawat halo. Oh. four cubic loading.
Ayan po ang ating payloader. Po ang conveyor belt. Yan po minimix yan. Yan tinatama, sala. Ayan, kukuha na siya ng three fourth. Pang-blend po yan. Pang-blended. Pang-blend. Pina po yan. Layer-layer po yan. May nakalagay na three fourth, three eight, G one, Vibrosan. Ayan, nag-swivel po yan. Nag-swiveling yan. Ayan po ang three eight oh. Po yan po, babagsak yun doon sa, do, sa dulo. Yun. Yan po, ah, meron po yung sariling operator. Ayan, oh. Umaakyat po yan three eight na size na yan ng aggregates. Oh. Yan naman po pupunta yan doon sa central mixer. Wala na. Bumagsak na, nayupi na. Rubik Industries, Rubik Concrete. Order na po kayo. Oh, bye-bye na muna po. Tagal-tagal pa yan. Eh, ilalim, Chief Ruben, oh. Umano na yan. Hindi ba butas? Maganda po ang panahon. Maganda ang panahon. Yan po ang aming planta ng bossing na kamangyan. Yan po ang ten-wheeler namin na mixer, ten cubic. Order na po kayo. Po si Sakuragi na tamad. Sakuragi tamad. Bye-bye.